Samantala, mapapalakas pa ang produksyon at industriya ng pottery o paggawa ng paso sa bansa matapos ilunsad ng D O S T ang tinatawag na shuttle-type kiln. Si Bien Manalo sa report.
Mahigit limang dekada nang gumagawa ng paso si Nanay Julieta at ang kanyang asawa. Ito na ang kanilang naging kabuhayan para tustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Minana pa nila ito sa kanilang mga ninuno, kaya hindi na aniya ito basta trabaho lang, kundi maituturing na rin itong isang kultura at tradisyonal na paraan pa rin ang kanilang ginagawa, kung saan kinakailangan pa nilang magsunog ng kahoy sa pagpapatuyo ng mga paso. Hassle daw at mausok na nakakadagdag pa sa polusyon sa hangin. Bukod dito, may pagkakataon din anya na madalas siyang ubuhin dahil na rin sa usok. Kaya laking pasasalamat niya sa shuttle-type kiln mula sa Department of Science and Technology na malaki ang maitutulong sa kanilang kabuhayan.
Itong kiln na ito, malaking uh, halaga ito para sa pag ano uplift ng kabuhayan ng buong uh, pottery makers. Nagpapasalamat kami kasi hindi lang kami mag manatiling mag-create ng ganitong produkto. Mag-create din kami ng mga ceramics, yung mga pang-export quality.
Isa lang si Nanay Julieta sa mga magpapaso ng Barangay Pahanocoy sa Bacolod City na makikinabang sa two cubic meter shuttle-type kiln ng D O S T na personal na pinasinayaan ni Secretary Renato Solidum Junior Hindi gaya ng kanilang nakasanayang pagsusunog ng kahoy sa pagpapatuyo ng paso, gagamit ng rice hull gasifier ang naturang tapahan na makatutulong para maiwasan ang mga sakit at hindi makadagdag sa air pollution.
Ang importante, hindi na sila titigil. Kasi nirereklamo sila dati ng mga kapitbahay at pati rin mga kamag-anak nila nauusukan.
May one hundred thirty capacity storage ang tapahan. Aabot sa halos tatlong milyong piso ang inilaang tulong ng D O S T para rito. Inaasahan naman na malaki ang maitutulong nito sa kabuhayan ng mga magpapaso sa lugar, lalo't may mahigit tatlumpung miyembro na ang katilingban sang maninihon sang Pahanocoy o Kamipa.
Malaki ang naitulong ng kiln na to sa amin dito sa Barangay Pahanocoy kasi naranasan namin na zero visibility yung daan namin dahil sa usok. Maraming salamat sa D O S T na natulungan yung mga pottery makers namin dito na dahil dito uh, may plano pa kami na i-level up yung production ng pots dito sa Barangay Pahanocoy.
Samantala, binisita rin ni Secretary Solidum ang Research and Development Laboratory sa Technological University of the Philippines, Visayas sa Talisay City. Halos limang milyong piso ang halaga ng tulong ang ibinigay ng ahensya dito na inilaan sa mga equipment ng laboratorio. Dinalaw din ng kalihim ang laboratory facilities for analysis of heavy and trace metals in water, tissues and processed aquaculture products sa Bacolod City. Layo ng naturang laboratorio na tulungan ang mga negosyanteng nag-e-export ng kanilang mga produkto na makakomply sa standard ng bawat industriya. Aabot sa mahigit dalawang milyong pisong halaga ng tulong ang naipaabot na ng D O S T sa pasilidad na inilaan naman sa mga equipment at research and development.
Our plan is uh, to absorb them, but still remain in the regions uh, so that maging permanent sila, but also to improve the offices in the region and the laboratories.
Bahagi rin ng programa ang malalimang talakayan tungkol sa lindol, pagputok ng bulkan, tsunami at mga bagyo na pinangunahan ng D O S T Pag-asa at PHIVOLCS sa hashtag Maghanda Sessions. Tampok din sa programa ang Brains and Breakthrough Squeeze Bowl para sa mga estudyante. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.